Pork adobo. Pork adobo. Special pork adobo. Pork adobo. Kain pork adobo. Rice. Okay, ano mo na yung rice. Kain natin yung rice. Sarap. Kunting taba. Taba. Pwede rin ito may patatas eh. Lalong sumarap pag may patatas. Ayan. Ayaw namin ng adobo.
Pwede na!
Ayaw ko rin ng kanin. Ayaw ko rin ng kanin. Ayaw ko. Ayaw kong tanggihan. Ayaw kong pigilan. Kumain. Ayan na. Kain na.